Lahat ay aampasin. Lahat ay aampasin.
Ano, kuya? Basta.
Masaya.
Ay, nalalaglag.
Masaya, pinauwi lang ni ma'am.
Sayang. Uy, sana all. Mayaman ka siguro.
Oh. Itlog ng ano, kalapa, kalapati to eh.
Hmm.
Sarap yan pag may ano, may bagoong.
Mm.
Go! Ah, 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 ah. Giniling mo, baby.
Ginaling mo, baby.
Ang naka-invento pala ng bagoong mga Chinese.
Kasi,
Oh.
Hmm, nga.
walang bokta. Walang liwayway. Walang lem, ang liwayway. Lalaban ako.
Hmm. Kaya, kain nyo na.
Lalaban tayo.
Pasig yan ah.
Ah, shit. Yun.
What's up, what's up, what's up?
What's up? What's up?
What's up, what's up, what's up, what's up?
Yo, yo, yo.
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
Shout, shout.
Welcome back to my channel. Ayos ah.
Ayos, ayos.
Bago yun ah.
Ito.
Kakabalik ko lang galing sa trangkaso.
Ano ba?
Kala ko galing Sri Lanka.
Galing ng Japan.
Baka. Kuya mo, Han.
Kuya, damutan nyo na yung talapia.
Kuya, Pasig yan. Galing ka ng Pasig ng alam. Ha?
Wala mahuling talapia, joke boy.
Bukasan mo yung pongkan mo. Ano natin yung ano, Pasig.
Medyo maliliit. Batangas yun.
Dahil mo kasama doon na ano, tropa mo yung mga yun?
Ha?
Tropa mo?
Tropa ko yun.
Si Marlon nandun na. Yung dating staff namin.
Ha?
Ah, si Marlon.
Sino yun?
Yung payat na, ano, kulot mo.
Baka mukha lang.
Tropa mo pa yan?
Baka mukha lang.
Hindi siya yun. Di ko na screenshot kasi, ano eh.
Wala namang Marlon doon.
Ah, ganun.
Mukha lang.
Hmm.
Wala, kaya game.
Hi.
Patingin mo.
Pwede ka ba, ma'am?
Ha?
Hatiin mo.
Tingin ko? Sabay, magaganda si Mama Mary.
Ito, ito, ito yung pangiwa.
Mama Mary loves you.
Yun!
Turon. Bago siya turon, no?
Kanin pa ba?
Yan, sa inyo, turon.
Putik muntik na maging hilaw to ah.
May paper tayo, may paper plate.
Wala nga. Puta ito na,
Tinago lang ni ano.
Hinabol ko lang to eh.
na in-offer ito. Putik na yan.
Ay, kompleto, Peppa Pig.
Ang kanin. Peppa Pig.
Lagay mo na ito sa puso. Sili. Lagi lang may puso.
Tama.
Kwento ako ah.
Ito, sardinas. <laughs> Bye, bye. Yan.
Mm. Ah. Ah.
Ito. Yan sa inyo. Pasig, ganyan yung Pasig, tikman yung Pasig. Batangas yan, Batangas. Gagalaw-galaw pa yan, kuya.
Pansit, pansit.
Dalawang kalentong. Batangas yan. Malalaman mo talapia pag Batangas, pag iwa mo ganyan. Alay, alay, alay.
Shoutout sa tropa namin si Jilbam na babaero.
Goy.
Ayun, nasa dulo. Gilbert pala pangalan nun.
Babaero ka, boy? Babaero.
Eh.
Hindi, hindi.
Oo, oo, oo. Ganun.
Mm. Mm.
Baka ma-trace, baka maano kayo niyan. Ano yan, pag ganyan yan, oh. Kasi Sir Alex niya, si Sir Alex, si Sir Job.
Hello.
Pag...
Hello. Uy.
Mabulaan.
Sabi na sa kanya, kahit may libre ka, ko lang.
Mm. Hindi mo kumain. Masarap ko.
Ayan, tilapia.
Gumawa ako kanina.
Gulay, oh.
Kumain ka na kumain.
Kumain na kumain. Ano ba? Pinasok sa bahay ni Kuya, mataba ko.
Yun, no?
Tama.
Hello, kanin.
Ikaw nga.
Hello.
Pagkagat mo, merong ano eh. May aftershock eh.
Okay lang yun, wag lang pagkagat mo may rabies.
Tama.
Hmm. Yung mata, balatan yung mata, oh. Ito daw ito.
Mata ng agila.
Ah, balas mo mo.
Mali, no? No, ma maamoy, no?
Hmm.
Bali ilang araw ka rin? Six days.
Apat.
Apat.
Lima kasama Deo.
Rapsa, rapsa.
Mahirap mag mahirap mag-sideline.
Sama ng ano, sama ng kanin, hilaw.
Eh.
Di ba ilang araw ako, di ba ilang araw ako walang pasok?
Ito, may kain pa sir, no? Meron. Hindi lang.
Punta ako ng Cubao. May mga nagdadaang mga babae, mga padalaga, ate, pangkape lang.
Mhm.
Nagbenta ng laman.
Wala namang kumakagat. Sabi niya siguro, baka hindi mo na kaya, kuya. Sabi lang nila siguro yan.
Tama.
Kaya ang gagawin ko style doon, pag ando na ako sa loob, hugas lang ako.
<laughs> Ang Cubao.
<laughs> Pag hugas ko, tatakas na ako nun.
May pinto pala doon.
Takas na.
Mm.
May wala namang banyo.
Mo- Modus yun, modus.
Ha?
Modus.
Hmm.
May dimension pala, ha?
Totoo yun, nangyayari yun.
Sabihin ko, saan pupunta? Waiting ka lang dyan. Hugas lang. Dadaan ako sa bintana nun, o sa pinto.
Pero bayad na.
Bed na. Hindi na pwedeng kasuhan ng estapa.
Okay.
Wala namang kayo pinirmahan eh.
Tama.
Ang tawag doon, nagabol ka sa tambol mayon.
Hapunan ba yan? Hapunan.
Hmm.
Wala.
Hmm.
Sarap ng ulam niyo ah.
Ka- kanin, kumakain na kain dahil sa maraming binabalot.
Japanan to, Japanan.
Ay, ngayon, ngayon na oras ang kain niyo ng kanin.
Ah.
Ayos ah. Kanina hindi kayo kumain.
Tinapay.
Kape lang. Kape tinapay.
Tinapay lang.
Pero ngayon, hapunan.
Ganda yan, no?
Kapag uwi namin mamaya, abol pa kami.
Hmm.
Pwedeng hapunan, pwedeng Japanan.
Hmm. Dapat. Bago yun ah.
Hapon sabi niya eh.
Neng, kain ka Neng.
Sige po.
May tumiwalag sa inyo. Ano?
Yung babaero?
Bu ang pagbugin na yan, <laughs> tumiwalag.
Yung babaero, may wala sa amin.
Kaya nga eh. Kaya.
Ngayon, alam mo na yung salitang threesome. Parang Texas yan eh. Pag umilalim yan, pag pumalo ng ganyan sa ilalim. Oh. <laughs> Ha?
Parang makina.
Kumikikig.
Mabilis yun. Mga split seconds na yun. Dali ka nun. Kaya lang, mahirap yung matulog ng may itak.
<laughs> May itak na dala ano katabi? Bye.
Nag-vitamins ka na naman?
Batusay, ano?
Nag-vitamins ka na kanina.
Vitamins ulit.
Mhm.
Baka ma-vitamins ka ng ano, ng parak ah.
Sabay na kayo ni Kuya J M mo.
Tatlong libo yan. Ng basura, sir.
Sige na, kami na bahala dyan. Sige na, tumakas ka na.
Sabi sa sarili mo.
Isang higupan, walang bugahan.
Tama.
Ano yun, ano? Vape o ano, yosi?
Yosi.
Ano?
Ba't sabay?
Ikaw. Vape ka, vape ka, vape.
Na.
Ah.
Ano siya Yosi?
Blah, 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 blah. Kasal, kasal daw, kasal.
Walang libre ngayon. Out pa eh. Kahirap pa eh.
Hmm. Lang, sorry, sorry.
Magkano ganito?
forty-five.
forty-five? Mahal na rin eh, no? Hmm.
Nagmahal yung mga dilata nung ano.
Dati nagsimula lang ng trenta to eh.
Ay, Digong. Nagmahal yung dilata, ay Digong. Oh, kala mag-iyosi ka.
Patay kasi
Tayo mo na Sir J M?
Malupit si Sara, ano? Pinunta na sa anong N B I eh, no? Oo. Ba?
Pinunta na.
Oo.
Pang pangalan ko na yun.
Nabunda mo na.
Bago magkabistuhan.